Bakit ba ganyan ka magsasagot sa akin? Alam mo, hindi kita tinuruan magsagot ng ganyan at taasan ako ng boses. Pinaghuhugas lang naman kita ng pinggan dito eh. Yun lang naman ang pinapakiusap ko sa'yo kasi pagod na ang lola. Ah, Apo? Pakihugasan mo nga muna ang mga pinggan dito.
Ayoko! Siguro na lang mamaya na. May ginagawa po ako eh.
Apo, saglit lang naman huhugasan itong mga pinggan. Pwede mo naman gawin ulit yung ginagawa mo eh.
Ayoko nga sabi eh.
Bakit ba ganyan ka magsasagot sa akin? Alam mo, hindi kita tinuruan magsagot ng ganyan at taasan ako ng boses. Pinaghuhugas lang naman kita ng pinggan dito eh. Yun lang naman ang pinapakiusap ko sa'yo kasi pagod na ang lola.
Hays, makaalis nga ako dito. Ikaw po, Lola, ha? Ang dami mong inuutos sa akin.
Ewan ko ba naman ang mga bata ngayon? Inutusan mo lang, sila pa ang galit. Ay, nako, Diyos mio, Marimar.
Mami, pwede po pumunta si Khalid po dito?
Nak. Hmm.
Magple-play lang po kami.
Oo naman. Oo daw?
Mami, pwede po kita tulungan kay baby or anything po?
Ah, ako na bahala dito sa kapatid mo, nak. Pero favor ah. Pwedeng ikaw muna magligpit sa labas. Ah, punasan mo yung table natin kasi kakatapos natin kumain. Tsaka magwalis ka kasi nagkalat si baby kanina eh. Para pag-uwi ni daddy mo, malinis yung bahay natin, di ba?
Oh, sige po. Okay lang po yun.
Yun na lang yung help mo kay mami, ha?
Sige po. Bye po.
Thank you, nak. I love you.
<laughs> Love you too po.
Mm.
Dito na pala siya. Hello, Khalid. Pasok. Khalid, pwede umupo ka po muna dun sa sofa kasi gagawin ko po muna yung ano eh, yung pinapagawa ni Mami.
O tara na, maglaro na tayo.
Wait lang, meron akong question sa'yo. Bakit mo yung ginagawa? Ang bata-bata mo pa. Dapat maglaro lang tayo.
Tinutulungan ko lang naman si Mama kasi may trabaho din siya. May work din siya, di ba? So, pagkadating niya sa work, syempre pagod siya tapos kailangan niya pa alagaan si baby. So ako na lang yung one choice na pwede gawin yung paghugas ng plato, magwalis, magpunas ng table, di ba? Tsaka maganda din yun na tinutulungan natin yung mga parents natin.
Tama ka, no? Dapat kahit mga bata tayo, maging responsibilidad tayo para matulungan natin ang mga parents natin para hindi sila maging pagod.
O tara, maglaro na tayo.
Wait lang, punta muna ako sa bahay ko. Tulungan ko muna ang aking lola para hindi mapagod din si lola at aking parents.
Sige.
Aba, himala, Apo. Bakit naghuhugas ka ngayon ng pinggan?
Ay, nakita ko lang po kasi po yung aking kaibigan. Mabait po siya at tinutulungan niya po yung mama niya. So, tinutulungan na din po kita.
Ay, mabuti naman, Apo. So, na-realize mo na yung pagkakamali mo?
Opo. Sorry po, Lola. Kanina po. Kasi po, may ginawa po akong bad. Hindi po ako nag-listen sa iyo at sinigawan po kita. I regretted po my choices. At alam ko po na bawal po sigawan ang mga elders.
Okay lang yun, Apo, ha? At least ngayon, alam mo na na hindi maganda ang sumasagot sa mga matatanda at saka dapat susunod sa mga utos para hanggat maaga at bata pa kayo, eh marunong na kayong tumulong dito sa bahay.
Sige po, Lola.
Ayan, napakabait naman ng apo ko. I love you, Apo.
Love you din po, Lola.